Hello guys, so today is Saturday, September fourteenth. So we decided to do our uh, first oil change ng ating uh, sasakyan. So samahan niyo ako, nandito tayo sa dealership. Kita niyo natin yung mga bago nilang uh, model na sasakyan. Tingnan natin kung magugustuhan niyo at magugustuhan natin. Medyo may kamahalan nga lang. So tingnan natin yung mga bago nilang model. Yan, oh, mukhang ito yung nabili na. Kasi meron ng uh, ribbon, pangregalo na ito. So ayun, nandun yung ating sasakyan at uh, chinecheck na yung oil. Magpapa, nagpapa-oil change tayo. So ito, ganito yung aking uh, sasakyan. Uh, RAV four. Mostly maganda kasi yung RAV four kasi hybrid. Tingnan natin kung bukas. Oh, sarado. Ito. Nandito tayo sa Dixie Toyota. Ito ang bago nilang Venza. Ito naman ang Camry. Ito, sa loob, titingnan natin yung ibang model. May mga bukas doon eh. Ito na ang Prius. Sigurado bukas ito kasi model ito eh. Tingnan natin yung loob ng Prius. Yan. Bukas yan, oh, see? Model eh. Ayan ang loob ng Prius. Ano sa palagay nyo? Mga kalakbay. Ayan. Leather leather pala to. Oh man. Ayan ang Prius hybrid. Ito naman ang, ano ba to? Ano kaya model ito? Mukhang bigatin ito <laughs> kasi. Ayan. Hindi ko makita yung model eh. Pero tingnan na lang natin ang loob. Aba. Leather din ito. Magkano kaya itong ganito? Tingnan natin ang presyo. Mamaya papakita ko yung presyo. Tingnan muna natin yung engine. Ayan ang engine ng Toyota. Masyadong masalimuot yung makina niya. <laughs> Masyadong masalimuot. Mahalin siguro to. Tingnan natin itong kabila. Toyota naman. Ito.
Puro nga pala Toyota yung naririto. Ito, malaki. Wow, pulang-pula ang loob. Galing. Ang laki. Ayan, oh. Oh. Tingnan natin ang loob. Yeah. <laughs> Wow. Very nice, very nice. T T R O. Very nice. Tingnan natin yung kabila. Ano, what is this? Ito naman, tingnan natin ito. Talagang tingnan natin yung model nito. Oh, Land Cruiser. Yan, ang Land Cruiser. Yung kabila naman ay Prius. Tingnan muna natin itong uh, loob ng Land Cruiser. Wow! Tingnan natin. Pwede na, pwede na tayo sa Land Cruiser. Ayan mga kabayan. Kaya-kaya natin ang presyo nito. Mukhang hindi. Oh my gosh. Very good, very good. Yan, see, Land Cruiser. Pang, pag, maganda yan pag maglalakbay tayo. Ito naman ang Prius. Prius. Tingnan natin ang loob ng Prius. Wow! Ano kayang uh, makabago dito? Sabagay, lahat ng bago. Maganda. Red Prius naman yung kabila. Ito naman. Ay, hindi ko makita yung model nito. Oh. All-wheel drive. Mahirap kasi yung model nila nasa likod eh. Mamaya lalabas tayo, titingnan natin yung mga model sa labas. Pero bago yun, tayo muna ay kumuha ng <laughs> tayo muna ay kumuha ng kape. Magkakape muna tayo mga kalakbay.
Here we go. French Vanilla tayo. Ayan, French Vanilla. French Vanilla. Yan, meron, meron na tayong libreng French Vanilla mga kalakbay. Pipindot-pindutin nyo lang, okay na. Meron na tayong French Vanilla, yun. Hmm, tumutulo-tulo pa. Ayun, ready to drink na ang ating French Vanilla. Diretso tayo sa labas. So ito mga kalakbay, oh, ito yung ating uh, pinuntahan. Ito ang Dixie Toyota. Andito yung mga bagong model nila. Tingnan natin kung anong uh, ito, mga puro rav four na puti. Usually, ang presyo nito nagre-range ng thirty thousand hanggang thirty-five. Depende sa model. O, ito naman. Tingnan natin yung sa labas. Ito pala yung Highlander. So, ito yung mga bago. Sa tsaka sa loob, tingnan natin yung uh, bago at saka yung mga second hand. Usually, ito mga ito ay mga second hand na. Ni-return na kasi gusto nila, yung iba gusto kumuha uli ng mga bago. Oh, may Lexus naman dito. Nag-trade in siguro. Ayan, mga kalakbay. X L E. May plaka pa. Matrix. Toyota Matrix. Dixie Toyota. So habang umiinom tayo nitong French Vanilla natin na napakasarap, puntahan naman natin yung mga ibang model dito.
Yan. Ito mga kalakbay, oh. Mamili-mili na kayo kung alin dyan ang gusto nyo. Hmm. Puro Toyota model ito. May tali pa yung isa. Tinandaan na siguro. Ito yung Toyota Tundra. Ito yung pareho nung nasa loob. Tundra. Yan, oh. Yan ang Toyota Tundra. Ito naman, oh. Ito yung van. Mukhang bagong-bago din ito, ah. Tingnan natin kung ano kayang model ito. Ah, ito pala yung uh, mga kalakbayan, Sienna. Yan ang Sienna. Sienna. Siguro mga forty thousand ito mga ganito. Hindi siguro na mabubuksan. Tsaka mahirap magbukas. May hawak kasi akong Alban Hood. Ayan. Bah, bagong-bago kasi may balot pa. Pagka mga ganyang may balot, ibig sabihin bago pa yan. Nandito yung mga bago nilang model. Nandoon. Ayan, mga Tundra. Malalakas ang makina niyan. Pang, uh, pambundok. Ito, pang family. Yan, mga pampamilya, pampamilya. Ito yung mga van. Nakita niyo ba ang presyo? Wala, hindi ko makita yung presyo eh. Yan.
Okay, hanggang dito na lang. Sana nagustuhan niyo itong ating uh, mga pinakita ko sa inyong uh, bagong model ng Toyota. Sa susunod, pupunta naman natin yung model ng Honda at saka Ford. So sabihin niyo sa akin kung alin ang maganda. So huwag niyo lang kalilimutang i-share at saka i-subscribe niyo na rin ako para yung ating uh, susunod na i-upload makikita nyo. Okay, follow for more.